Noong mga panahong namamayagpag ang pangalan ng ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, ay tila nangunguna at kinatatakutan sa ibabaw ng lona ang mga halimaw na Pilipinong mandirigma, dahil kapag marinig pa lamang ng ibang lahi na Pilipino ang kanilang makakalaban ay batid agad nila na malaengkantong nakarobos ang kanilang makakasuntukan at makakapatayan dahil sa galing at lakas nito makipagbuntalan. Ngunit sa kasamaang palad, mula nang matalo sa kanyang huling laban at magretiro ang ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, ay tila ba mga nawalan na ng gana at nawalan ng disiplina ang ating mga panibagong boksingero. Di tulad noon na talaga namang sinasabayan ng mga Pinoy boxer ang bigat ng training ng ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, at disiplinadong disiplinado sa mga masusustansyang pagkain. Subalit ngayon ay tila nangagsipaghina at tila palaging ang pagkaubos ng hangin ang palaging ikinakatalo ng ating mga kababayang halimaw. Pagpapatunay lang ba ito na bumabagsak na ang kalidad ng pag-ensayo sa bansa natin at ang pagtagal ng hangin hanggang round twelve at pagkuha ng timbang ay tila isang napakahirap na suliranin? Subalit kahit unti-unti nang nauubos ang mga kampyonato natin mga kaibigan, ay mayroon pa rin naman tayo mga papausbong at patuloy na nagwawagayway ng ating watawat at nagbibigay karangalan sa ating bansa upang makilala ang Pilipinas. Tulad na lamang nina Marlon Tapales na sa ngayon ay may hawak ng W B A at I B F Super Welterweight Belt, former I B F Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas, former W B C Featherweight Champion Mark Magnifico Magsayo, former fourth Division World Champion Nonito The Flash Donaire, at ang ngayon isa sa pinakaabangang halimaw ng Philippine Boxing Society na walang iba kundi si Miel Fajardo alias The Silent Assassin na tirador ng sodium at betchin. Hindi biro at talaga namang Malacañang ang bala ay kamoting balinghoy na may pulbura ang mga birada nito mga kaibigan. Sa katunayan niya po niyan ay siya lang naman sa kasalukuyan ang may hawak ng pinakamabilis na knockout win sa buong mundo. Tinapos niya ang kanyang kalaban sa loob lamang ng anim na segundo na talaga namang ikinagimbal ng buong mundo. At dahil nga po sa pangyayaring ito ay sobrang dismaya ang inabot ng mga manonood dahil di umano ay unang subo pa lamang ng popcorn, isang himod sa Chupa Chups at dalawang hibla pa lamang ng potato corner ang nakakain nila. Yung iba naman ay kakabayad lang daw sa ticket at naghahanap pa lamang ng mauupuan. At yung iba naman ay nakapila pa sa bilihan ng ticket at nagtataka bakit nag-uuwian na ang mga tao. Akala daw nila ay nawalan na ng kuryente o may sunog. Kaya naman sa Ay kinuyog nila ang teller na nagbebenta ng tiket dahil ayaw daw i-refund ang kanilang tiket dahil hindi pa nga naman sila nakakatungtong sa Araneta Coliseum eh. Mas mahaba pa daw ang orasyon at ang pagkanta ng national anthem ng dalawang magkalaban ayon sa mga nakapanood. Ibinili na lang daw sana nila ng isang sakong bigas, isang kahong gin bulag at kamote ang pinambili ng tiket na busog at nalasing pa daw sila. Tubong Agusan del Rosario ang bidang halimaw natin na ito mga kaibigan. At tulad din ng ating pambansang kamao ay isang kahig isang tuka lang din ang pinagmulang pamilya nito. Kaya naman sanay na sanay sa hirap at mga bugbugang trabaho ang pangangatawan nito. Kahit nga daw magtulong ang dalawang kalabaw na bad trip ay hindi daw uubra dito sa hilahang lubid at palakasang magmukbang ng talahib. Kaya naman sa kagustuhang maiahon ang pamilya sa hirap ay nagdesisyong sumabak ang tinaguriang silent assassin ng Pilipinas at ilagay sa isang hukay ang isang paa sa pakikipaglaban sa ibabaw ng lona. At dito na niya simulang gigimbalin ang mundo ng boxing. Matapos ang tatlong impresibong panalo sa labas ng bansa ng tinaguriang The Silent Assassin ng Philippine Boxing na si Miel Fajardo, tatlong taon lamang ang nakalipas, muli itong umalis ng bansa at nagtungo sa bansang Dubai upang muling dumayo sa ikaapat na pagkakataon sa kanyang ikalabing isang laban para sagupain ang nooy undefeated na bata at kababayan ng isa sa boxing legend, Marcos Maidana, na walang iba kundi si Agustin Mauro Gauto alias El Avion, na ang ibig sabihin ay eroplano na ang lipad ay paurong na pasalungat sa hanging habagat. Sa laban na ito mga kaibigan ay hindi binibigyang importansya ng kampo ng undefeated Argentinian fighter ang ating kababayan. Bagkus ay nakatuon daw ang kanilang mga sarili sa isang future major world title bout na sa madaling sabi ay minamahina, winawalang kwentang kalaban at patabang bulating kalabaw lamang sa kartada ang tingin ng mga ito sa Pinoy fighter. Ngunit hindi rin naman natin masisisi ang corned beef fighter na ito mga kaibigan dahil may kabigatan din naman talaga ang kamao nito pagdating sa laban na kapag tinamaan ka ay mahiya mo binato ka ng solid sa ulo ng pinakamalaking delata ng corned beef ninety. Sa katunayan nga niyan mga kaibigan, sa labing pitong panalo nitong Argentinian fighter na ito ay lima lamang ang maswerteng nakatawid hanggang round twelve at apat na boksingero lang naman sa huling laban niya ang kanyang brutal na tinapos sa loob lamang ng dalawang round.
Derecha ahí, volviendo a la lona. Le prendieron el sol.
Eh, en la primera definición acá bien lo marca Martín antes del límite de, de jurado.
Mirá.
Las veces que había perdido
Cayó en cámara lenta y la toalla vuela detrás.
había sido por puntos.
Se apuró el rincón, no se apuró el rincón. Bueno.
Kaya naman hindi katakatakang sa edad lamang na dalawampu't isa ay naging isang world title holder na din ang Argentinian fighter na ito. Kabilang na dyan ang South American Flyweight title, W B O Light Flyweight title, I B F Youth Flyweight title at W B O International Light Flyweight title. Idineklara pa ng W B O bilang top three na pinakamagaling na flyweight fighter sa buong mundo, pang-pito naman sa W B A at pang-apat sa I B F. Kaya naman sa mga panalo at achievement ng corned beef fighter na ito ay naging mataas sa kumpiyansa at ang tingin nito sa kanyang sarili. Kaya ganun na lamang kung i-bypass niya ang kababayan nating Pinoy fighter na ang hindi niya alam ay ito pala ang fighter na magbibigay dilim sa kanyang daang tinatahak patungo sa kanyang mga pangarap. Mahalimuyak na simoy ng hangin, ikadalawamput anim ng Marso taong dalawang libo at dalawamput dalawa. Tumungo ang tubong Agusan del Rosario sa Dubai upang harapin ang undefeated na si Agustin Mauro Gauto. Tune-up fight daw ito kung ituring ng Corned Beef nineteen fighter para sa susunod niyang mas malaki pang laban na talaga namang nakakabastos para sa ating fighter. Ginanap ang laban sa Duty Free Tennis Stadium sa Dubai. May kartada noong labing pitong panalo, labindalawa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang talsik ng anumang talo ang Argentinian fighter na ito. Samantalang ang Pinoy fighter naman ay may pitong panalo, anim ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, dalawang tabla at isang talo lamang. Sa mismong laban, paglabas pa lamang ng corned beef fighter ay mahiya mo rockstar ito na papalabas ng kokon para mag-concert. Talaga namang ganado at ang ganda ng tugtugan. Samantalang ang Pinoy ay parang si Mark na tahimik lang. Kung maglakad, wala man lang pa-sound effect at walang kabuhay-buhay. Pero saan kayo mga kaibigan? May dalang pangmukbang yung kasama niya, nakalagay pa sa balde. Mukhang magsasamyup at mag-aali wings. Samantala, sumideline naman ang utol ni Mister Clean sa laban. Siya ang kinuhang announcer sa laban eh. Sobrang kintab ng ulo nito mga kaibigan. Wow, glass skin na mahiya mo binunot ng bunot na singlaki ng batya. Pwede ka nang manalamin eh. Pasintabi lang po sa mga viewers nating kalbo dyan ha. Anyway, may advantage naman yan eh. Di ka babalakubakin, kukutuhin at menos ka na sa conditioner at shampoo. Yun nga lang, lalakas ka sa safeguard at lotion kasi yung hilamos at lotion mo hanggang bunbunan. Habang ipinapakilala naman ng announcer ang ating kababayan, ay mantakin nyo ba namang binulyawan ito ng mga Argentinian na kababayan ni Agustin na talaga namang nakakabastos dahil hindi naman mayabang at wala namang atraso sa kanila ang ating kababayan.
Ismael Fajardo.
Pasalamat sila hindi sumama yung mga kapitbahay ni Miel na Marites. Kung nagkataon, uulan ng bacon na panty at kamote niyan sa mga audience na bastos at walang galang. Unang round, puro power punch agad ang palitan mga kaibigan. Unang nakasolid ang Mexicano, ngunit makunat ang kababayan nating pinaglihi sa sangkalan at gumaganti ito ng matitinding mga body shot na mahiyamo sipa ng kabayong bodybuilder.
It's nice work, isn't it? There, just a little feint with the with the eyes running to the to the belly. Come out with a nice jab to the head.
Jab to the body there from Fajardo. Tried to lead off with a left hook, was short. Body shot there from Fajardo.
Yeah, and then doubled up with a left hook there, didn't he, as well, with the second attack.
I think he might feel he's hurt him with one of those body shots because he's really getting on him here, Fajardo. To go down to the body again there. And then back up to the head, but he was letting his hands go, putting his punches together well.
Solid jab in there from Gauto, but he needs to be a bit busier.
Really closes the space down when he throws that jab, doesn't he? Steps into it. And he needs to, because Fajardo just stays kind of on the borderline. He takes those feet out well. Do you think he got through solidly with one of those body shots?
Yeah, it did. Yeah, it did, yes. Particularly the second one for me.
He's just gone into his shell a bit, hasn't he, Gauto? Not hugely, but something registered there, definitely, into the final minute of round one.
Yeah. Sharp left though there from Fajardo there, left uppercut, left hook.
There's a nod of the head there from Gauto.
Yeah.
They both land at the same time. He's having a good opening round here, the Filipino fighter. This is already...
Bago matapos ang round one, ay isang kahindik-hindik na suntok ang tumama sa bahay gilagid ng corned beef fighter. Tinamaan ito ng solid na left hook na mahiyamo hinampas ng Coco Lumber na bako-bako.
Oh, shot.
Oh, beautiful left.
Itinaas pa nito ang kanyang dalawang kamay sa sobrang gulat sa pangyayari na mahiyamo inibabaw ng single na kalabaw. Samantala, nakatayo pa naman ito at naipagpatuloy pa ang laban. Tapos na sana ang laban, ngunit inabutan ng pompyang ng kampana ang Pinoy fighter. Kita naman sa huling body shot na kung nasundan pa ay siguradong bagsak na ang corned beef fighter.
Round two. Halatang lambot na ang Argentinian, samantalang ang Pinoy halatang gusto nang tapusin ang laban.
Start of the round, and he's almost kind of dragged down to, not his knees quite, but down to his knees. The gloves touch down as well, but Fajardo just has got to get on top of him.
He just needs to stay low for Fajardo and then come and then come in with that left hook. Oh, good fight by for Gauto. Oh, good left hook.
Gauto hit by left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good upper body movement from him. He ships another left hand, big left hand again there.
Oh, it's a knockdown.
He touches down with the glove. It was a knockdown. The referee didn't give it a second.
Oh,
Left hand puts him onto his back, and he's just so fragile in there at the minute. That's the problem. He's letting his own hands go. He's showing a, a ton of bravery and heart in there, but every time he gets hit clean, he's going to go down, and he's going to get hit clean because he's wide open at times.
what's the referee doing? What?
Well, the referee's given him extra time there. He missed the knockdown. There was a touchdown with the glove, which he missed. And then he was put down. And Fajardo just looking for that left hook. Every single time he can throw it, he is throwing it. Dipping low at the waist there. Touches down with the glove again, and the referee doesn't see it. That's another knockdown.
There's been like about four knockdowns in this round. It's tremendous action, it really is.
It is. It's superb. one minute forty remaining in round two.
Fajardo just, oh, good shot. Oh,
Another big left hand, and he's taken those two somehow. He's thrown back himself. He goes down to his knees, more in exhaustion than anything else, but the referee does count him this time. The corner are looking on there, the Argentinian corner. I don't really know how much more of this I would need to see if I were them. This is a critical stage of his career, of course. He's seventeen and oh. But I think he's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
yeah, oh, he's done. That's it.
Big left hand again there.
That's it.
The referee jumps in, and that's a good decision from the referee.
Mula sa bayan ng San Pablo, Zamboanga del Sur, kasabay ng pag-atungal ng asong ipinagpalit kuno sa asong mas better, ay siya namang pagsilang ng isang mandirigmang Pinoy na mananabas na tinaguriang higanting bato. Ngunit ang ipagtataka nyo dito mga kaibigan, bunsod kasi ng kanyang ibinigay na palayaw ay kung pagmamasdan at tititigan nyo kasing maigi ang pangangatawan ng ating kababayan na ito ay tila kulang na kulang ito sa probiotics, testosterone, keratin at vitamin sixty-nine dahil sa usli-usling ribs at buto-buto nito sa baga na pwedeng pwede mo nang pagsuksukan ng panggatong at gawing pangkaroling na ukulele. Pero huwag kayong papakasiguro at papalinlang sa katawang lupa at pisikal na kaanyuan ng ating bidang halimaw na ito mga kaibigan, dahil sa likod ng patpating pangangatawan nito at usli-usling mga tadyang ay kalakip nito ang bigat ng kanyang mga kamao na kapag tumama sa iyo ay para ka na rin hinampas at nilapa ng higanting tiyanak, maligno, nyango, kapre, tiktek, white lady at mangkukulam. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, comment, at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buhay na mano ka palagi sa mga bago kong upload.
Madalas tayong bulihin ng mga tarantadong tampalasang bulbulitong mga dayuhan. Ngunit wala silang kaalam-alam na pinaglihi ang mga Pinoy sa bulkan na isang daang libong bilyong-bilyong trilyon-trilyong taon nang walang sabog na kapag napuno ay bigla-bigla na lang sasabog ng dire-diretso at hinding-hindi mo na mapipigilan. Kaya naman ang kantiin at hamakin ng isang nananahimik na Pinoy ay ang isa sa pinakamalaking pagkakamaling tatatak sa dibdib at bayag mo. Kagaya na lamang ng isang barumbadong tampalasang kamoting boksingerong bagoong ang paboritong ulam na bagong hango lang sa bansang Dominican Republic na walang iba kundi si Wilton Hilario na tirador ng Chupa Chups. Hindi naging maganda ang singaw ng puro singaw at kulaning bunganga ng maangas at bidabidang boksingero na ito mga kaibigan. Dahil di umano ay kakalad ka rin daw nito ng pahalang ang katawang lupa ng ating pambato matapos daw niya itong patulugin sa kanilang magiging laban at ihihiga ng diretso sa kanyang bagahe at isusuksok sa maleta pauwi ng ating bansa nang sa gayon ay mabawasan daw ang sakit at hirap ng kanyang mga kasama. Nagsuper saya naman sa galit ang ating bidang kababayan mga kaibigan. Nang kanya itong marinig na sa sobrang galit ay naibato na lang sa pader nang wala sa oras ang bagong biling dikuryenteng kalandiuling na mahiya mo kuya mong galing sa trabaho na nagprito ng tulingan at pagkalutoy inisnatch ng tagatondong pusa. Hindi daw siya papayag na bastos-bastusin lang ng isang siraulong boksingero ang isang dugong mandirigmang Pilipinong singtapang ni Andres Bonifacio mga kaibigan. Dahil undercard lang naman daw ng laban ng Timoteo Bradley at Pacquiao ang kanilang magiging laban. At bukod pa rito ay kasabay daw niya ang ating pambansang kamao sa kanyang mga pag-ensayo. Kaya hindi daw basta-bastang training ang kanyang pinagdaanan. Kaya naman ipapakita daw nito kung gaano kabrutal ang isang Pinoy na impacto ay este boksingero kapag minamaliit. Sa kanilang weigh-in naman mga kaibigan, halatang nagiinit na ang ating bidang pambato. Parang gusto lang saksakin ng Chupa Chups ang pisngi ng maangas na Dominican fighter at hambalusin ng gulpi de kulane. Buti na lamang ay pinaglayo na agad sila at binigyan ng tagi-isang lollipop. Sa mismong laban, unang round pa lang, gulat na gulat agad ang Dominican fighter dahil hindi niya akalaing ang patpating Pinoy ay may malatorong bad trip na isang taon nang walang sunggab ang lakas ng mga kamao nito.
Absence from the ring. Good left hand on the top of the head. Sanchez staggered Hilario with that left hand. Hilario is in a heap of trouble right here.
Jay Nady right on top of Sanchez. By Eladio to fight his type of fight, his type of rhythm. And now again, he pins Eladio against the ropes. That's where Sanchez had great success. Now, Sanchez now has Eladio against the rope. Eladio tried to counter his way out of there. Sanchez not letting him get away. And there you have under twenty seconds now in round number four. Sanchez is gonna really be tested here to see what kind of physical shape he is after this.
At buong laban niya po mga kaibigan ay dinumina lamang ng mandirigmang Pinoy ang maangas na Dominican fighter at nakuha nito ang panalo via unanimous decision.
All three in favor of the winner by way of unanimous decision. From General Santos City, the Philippines, Ernie "The Rock" Sanchez.
At lahat nga po ng kayabangan nito na pinagsasabi bago ang kanilang laban mga kaibigan ay kanyang minukbang ng buong buo kasama butot balat at takip. Makalipas nga lang po ang anim na buwan mga kaibigan, nadagdagan na naman ang listahan ng mga tampalasang pinuksa ng ating nag-iisang tinaguriang higanting batong halimaw. Ikawalo ng Disyembre taong dalawang libo at labing dalawa, muling ipinatawag ang ating bidang halimaw sa Amerika upang itapat sa Amerikanong barumbadong halimaw. Sa pagkakataong ito mga kaibigan, masusubok ang patpating tinaguriang higanting bato dahil sa tindi ng kanyang kanong makakalaban. Kung atin kasing susuriin at titingnan ang katawang lupa ng halimaw na ito mga kaibigan, ay malakalabaw na may crossbreed ng hippopotamus ang datingan nito dahil sa bukol-bukol at talaga namang parang braso ng gorilla ang mga galamay nito. Kaya talaga namang medyo dihado ang ating bidang halimaw sa labanang ito. Tulad din ng naunang tampalasang niligpit ng ating bidang kababayan mga kaibigan, hindi rin naging maganda ang mga entrada nito sa ating kababayan dahil di umano ay bisita lang daw ito sa kanyang balwarte at teritoryo daw niya ang kanilang paglalabanan. Matuto daw itong makisama sa mga Amerikano at huwag kumain ng kumain ng mga tutong at balinghoy. Huwag din daw itong mag-alala sa kanilang magiging laban dahil hindi na daw niya ito papahirapan at tatapusin niya daw agad ang ating bida sa pinakawalang hiyang pamamaraan. Tinalak naman ito ng ating bidang mandirigma mga kaibigan at sinabing hindi tutong ang kanyang kinakain kundi fried kamote. Kaya kahit payat na payat daw ang kanyang pangangatawan ay purong-purong kapangyarihan ang nananalaytay sa dugo at pangangatawan nito. Kaya ihanda daw nito ang kanyang sarili dahil sinisigurado daw niyang dadanak ng dugo at tae ay pawis sa kanilang magiging laban.
Sa kanilang weigh-in naman, batong-bato ang kalaban ng ating kababayan mga kaibigan at malamunggong hinog din ang postura ng ulo nito. Kulang na lang ng dalawang tornilyong may washer oh, Einstein na datingan. Samantala nga ang ating bidang halimaw naman ay nangunguna pa ang baga kaysa sa edits. Mahiya mo model ng Porsche at Marlboro eh oh. Unang round, parehas ka na nete ang dalawang fighter. Umuusok ang mga palitan eh oh. Halatang madidiin ang suntok ng Pinoy. Mahiya mo na nga hampas ng isang bote ng one point five na mantika ang labo eh oh. Talaga namang naglalagutukan.
That uh, have us, it's in the arena at that time. It's Sanchez with the red and blue. Coy Evans with the red and white. So that guy, the kid from the Philippines, isn't he? He trains in the corner with him. Both guys getting jabs in by Evans that time with the right hand. On Friday, last night we had the fights at Texas State streaming. It's not too late to get to be an action-packed fighter. Nice shot that time by the kid from the Philippines. And went with the right-hand lead and uh, immediately countered by Coy Evans. Good job by Evans. Now hard punches to the body by Ernie Sanchez. Right.
Round two, nakatama ng solidong kanan ng Amerikano. Subalit, nagulat ito dahil wala itong epekto sa makunat ng nguya-nguyaan ng ating kababayan na ang hindi niya alam ay bagong welding ng kamote ang pisngi nito.
See, he drops it when he goes with his right hand. As the right hand again, about effective aggressiveness and hard punching. Evans is having a good uh, round here with uh, almost two minutes right over Texas Station. He had to take a point away from the fighter. Good round for the
Round three, kahindik-hindik na mga suntok ang pinakakawalan ng ating bidang halimaw. Mahiya mo minamaso ng construction worker na tatlong araw ng walang gin bulag oh. Kaya bagsak ang Amerikano.
side of the jaw of Ernie Sanchez. Now Sanchez loads up his shot, but he exposes himself, comes to the left hook, and now he's going to work with his right hand. Boy, this is a nice fight all of a sudden. Sanchez tired of getting pummeled with the right hand, so he's throwing a lot of shots. And the best defense against a guy that's doing that to you is doing just exactly what he's doing. Because this is an eight-round fight, though, and he's letting a lot go here in round number three. And down goes Coy Evans. How about that? It's up to four and five. He should be able to get up. His eyes are clear. It's at seven, and he up, but that's a big surprise of the way Evans fought in the uh, last round that he's been knocked down. Sanchez will try to take him out right now because he let an awful lot of, an awful lot of uh, everything go in this third round. Back him to the body, back upstairs with the left hook.
Evans' eyes appear to be clear, but his legs don't seem to be strong right now. Kid from the Philippines in the multicolored trunks comes forward, blasts that body again, back upstairs with the left hook, downstairs again under the elbow, back up to the ear. Wow, look at that. Loads up the left-hand shot, and all of a sudden this whole thing turned around. Coy can't land his right hand. And Sanchez is really all over him. I mean, he's got uh, enough time to take him out, but I tell you, Coy comes back with a couple of chopping right hands. If he gets back into this round, Sanchez has expended a lot of it. Jabs. thirty-one seconds to go. Nice uppercut by Coy Evans. Evans to the left of your screen. Oh, a nice left hand. That hook by uh, Sanchez again, and another one. Here comes the bell to end the third.
Round four. Nagmamalamang kukulam na ang ating bida dahil nakokontrol na nito ang laban. Ginagawa na nitong manika si Coy Evans na mahiya mo pinagtututusok ng karayom na gawa sa kamote.
He drops isn't enough to win it, but we'll see how the judges see it. All right, here we go. This is round number five. Back in from the Philippines in the red with the blue trunks. Loads up that so far. Back upstairs comes uh, the fellow Jabs. Jab. Not the place you want to be. You want to get angles when you're going to do under this scheduled eight-round affair.
Round six, matindi pa rin ang stamina ng ating kababayan mga kaibigan. Mahiya mo si Bugs Bunny nakarobo siyo. Walang pagbabago mga atake, andidiin pa rin.
Here's Coy Evans. He's facing. There it is, what they'd like for him to double it. There's the double jab right hand, and that's what he needs to do. Left hook, digging body. There's a nice left. Nice body uppercuts, and that was a real solid body shot by Coy Evans. There's a right hand lead, but you know, when you miss an uppercut and you're in tight like that, that'll be a good one. Jab in his face from the twenty-eight-year-old Coy Evans. Looping right hand catches him that time, and a hard right hand, he pays the price for it. Evans is tough. He takes another right hand. Other than that, nobody's really been shaken in this fight, and there's been some
Final round, mukhang nauubusan na ng baterya ang kano. Hinahat compress na ng corner niya iyo. Samantala, nagmamalapakyaw na galawan na ang ating bida. Kaya talaga namang sigurado na ang panalo. Quatro kantusan na to at red horse na to pagkatapos. Yes!
Evans because earlier, earlier is right again by Sanchez. The bell ends it. And that.
Ernie The Rock Sanchez.
So Ernie.